Barawat natin itong pinaagi natin hampag aram hambara na kasuratan. Kaya din ni habaraan na kasuratan, gintotot doon kita. Ano, itong nga nabasahon, uh, Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16. Nasa rin din na Apostol Pablo. Hmm. Kayang tibok ang nga kasulatan, gituga sa Dios, ugmay kapuslanan alang sa pagpanudlo, o ang kat, ang ang pulong sa Dios o ang kasulatan na ang ang, ang, Biblia, ang baraan na ang kasulatan na sering dini eh, ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo o na kita uh, ikaduha alang sa pagpamadlong babadlongon kita uh, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong uh, so di natin, makikita natin na uh, para mahibaruan ngayon naton ang pagkamatadong na iyahan naton gino, diri ang atong kalugar pagkamatadong, ang an, atong bubuhat nanti, amit niya, nag-aaram kita ang pulong naton gino. Pero siring ko pa